Good morning. Good morning guys. Mm. Kagising ko lang guys. six o'clock na ng umaga guys. Dito pa rin kami. Dito pa rin kami sa kwarto namin. Hindi ako nagising ng ano guys, yung mga, yung sisikat yung araw. Gusto gusto ko talaga guys na maano yun eh. Kaso, paggising ko ano na, five forty pa, magsi six na. Sabi ko pa tayo, wala na, maliwanag na. Binuksan ko yung pintuan ko agad. Tapos pagtingin ko, maliwanag na. Eh gusto kong makita yung, yung bukang liwayway guys. Ang ganda kasing tingnan nun eh. Tirang, ano na kami guys, galing Maynila. Diretso kami saan, bumili kami ng electric pan ng nanay ko. Tapos, diretso kami rito. Ah, hindi pala, kumain muna sa bayan. Tapos, diretso kami sa bilihan ng, ng electric pan. Tapos, diretso na kami rito. Tapos, nagpahintay kami doon sa gate ng, ano, ng, ng barangay namin. Tapos, kinuha, kinuha, ano, ang dala namin. Ng habal-habal. Tapos, naglakad na lang kami. Tapos, dire-diretso kami sa, sa barangay kasi nag-usap kami nung, ano namin, ng kakausapin dito. Yung tungkol sa bahay. Kasi wala na talaga guys. Kinausap namin yung tungkol sa bahay. Yung kasi problema dito guys, yung tungkol sa bahay. Sabi naman na daw ano, ah, basta ibalik na lang daw yung pera ng, dag, pero nagdagdag pa rin sila ng mali, maliit lang naman. Okay lang yun, para naman daw yun sa, pa, sa ahente. Mabait naman siya guys nung nakausap namin. Hindi kagaya ng iba na gusto tataasan ng gusto siya, hindi, nag-ano lang para sa ahente daw. Kaya nag nag-usap kami na ngayon nga, o di nagkita kami kahapon, hindi kahapon, nag-usap nga kami, kahapon na kami nagkita. So ito yung second day namin guys. Yung guys, yung time mo, morning, oh, kasi sikat lang. Ganda guys, no? Kaya sabi ko, sige, anuhin na lang namin. Yung asawa ko kasi, siya naman yung nag-ano sa akin. Ayoko sana kasi napakahirap ano dito sa lugar namin, puntahan. Eh, sabi ng asa sabi naman ng asawa ko, tsaka naisip ko rin na hindi, pang ano na lang, bakasyon na na lang. Di, kinuha namin guys, yun yung totoo doon. Yan guys, so good morning. Oh. Diba, ganda, no? Sa mata guys, ha, ang ganda-ganda ng sikat. Pero dahil cellphone to, yung makikita mo, super liwanag. Ayan, pag ganyan na lang, hindi natin masyadong i-against sa against kasi to guys, kaya siya masyadong masyadong maliwanag. Ayan.
Binalik na namin, kinuha namin para yung nanay ko may bahay. Kasi guys, yung ano, yung lote, binenta. Tapos yung bahay, sinanla, sinanla na hindi man lang tinutubos guys. Lumalaki-laki. Kaya, nako, family problem kasi yun lang guys. Kaya ayokong magsalita sa inyo. Yun, yun lang guys, hindi ko masyado ano kasi kawawa rin <laughs> naman yung kapatid ko. So, siya lahat guys eh, kaya nawala yung bahay ni nanay eh. May pamilya guys eh. Umasa lahat guys sa nanay ko eh. Binenta sinanla kasi kaya sama ng loob ko. Kasi pag hindi siya magsisipag guys, walang mangyayari. Wala nang bahay at lupa si nanay. Wala na siyang aasahan. Family problem kasi guys yung ginawa nila eh. Ayun lang guys, ayoko magsalita ng iba pa, mas marami pa. Malala guys, grabe matindi. Tapos hindi ko pala, hindi ko na naman nakunan yung bahay, nakakaasar. Pinaano ko na guys yun. Kasi nanggigitata talaga yung bahay, ganun. Pina, ano ko na sa kapatid ko, pinaayos ko na. Pinabras ko yung sahig. Guys, limang taon ko lang na hindi ko nakita yung nanay ko. Nanghihingi sa akin, di pinapadalhan ko naman kay nanay ko yun eh. Pinapadalhan ko siya. Ayun guys, dito na, umuwi na ako guys. Station lang kayo guys dyan. Tara guys, labas tayo. Dito lang tayo guys, gala-gala. Dito tayo sa <laughs> Ang gulo ng buhok ko, ano ba yan? Okay lang yan guys, malakas yung hangin eh. Kaya yung buhok ko, <laughs> ganun, ganun. <laughs> Nagising na yung asawa ko guys, kaya lumabas ako. Yung asawa ko, nag-ikot. Samahan ko, samahan ko daw. Sabi ko, sige ba, oh, samahan mo rin ako. Oo, samahan kaming dalawa guys, no? <laughs> Tara guys, punta tayo. Ganda guys. Oh. Ganda na. Ayan, guys. Ito pala, pwede palang pumunta, oh. Kaya nga, ibig sabihin pwede. Si Papa parang <laughs> pag nalaglag yung cellphone ko.
Ano yung mga bilog-bilog?
Asan?
Dami oh.
Ito?
Hmm.
Bato. Bato. <laughs> Tae ng kambing. <laughs> May anuhin lang daw kami guys. May puntahan. Di ko alam kung <laughs> yung pier siya guys dati. Tapos parang pinalitan yata ngayon. Tetesting namin kung pwede kami <laughs> papasok. May naglilinis pala sila guys. Ah. Nangingisda?
Mga malalakas lang po talaga. Ah, gano'n?
Oo. <laughs> Sabi sa'yo eh.
Hirap na ako, sir eh. Ah.
Sabi sa'yo, ay.
Ah, bumabagsak na yun. Matagal na matagal na po.
Hmm.
Yan ba yan dati? O luma na yan?
Lumang pantalan. Mga barko. Barko ba no? Oo, barko yan.
Akala ko ginamit ng ano
Matagal na matagal na yung nga yan, sabi ko sa'yo eh.
Eh, delikado na pala.
Ah, sira pala. Akala ko bago. Ito oh.
Ang daming pupunta eh, no?
May bunga guys.
Pero iiwas tayo dito.
Pag sa ano lang ng araw, ang ganda.
Oo, doon sa maganda.
May bunga, nakaka nakakatuwa. Para siyang apple. Ito guys, ano, parang pangkidit. May mushroom. Eh! Huh? Ay, labas tayo? Labas tayo? Almusal? Kape? Saan kaya may kape dito? Ay guys, may bago.
Guys, oh, may palaka. Palakang kukak. <laughs> Ay, daming ibon. Wait lang, wait lang. May ibon. Ay, may ibon. Eh, ay, wala na. Lumipad na.
Ayan ah. Yun no, nakapatong oh.
Ay, isa na lang eh. Eh, ayun guys, may ibon. <laughs> Nakatingin siya sa camera, guys. Ayun oh. Wala na, hanggang ganyan lang. <laughs> Nakakatawa yung mga ibon. Tawagin mo pa. Nakasakay na kami. Magano kami guys ah. Jollibee Atimonan kami. Sikip. <laughs> Ganun talaga guys eh. Nasanay ka naka ano, naka kotse. <laughs> Kaya pag nag-commute ka, naninibago ka guys, no? Station guys. Okay. Nagbibideo yan ah.
Hindi, wag na. Kala ko.
Okay, dito na kami guys, Jollibee. Yan. Almusal muna kami guys sa Jollibee ng Atimonan. Diba yung probinsya guys, ang Jollibee, puro halaman. Yan, Atimonan guys. Ah. Jollibee Atimonan. Eh. Ayan, dito na kami guys. Bibili kami ng pagkain. Station muna guys. May music lang guys. Ito guys yung loob ng Jollibee. Pero kinukunan ko sa labas. Ito na guys yung pagkain namin. Ito yung sa akin. Almusal guys. Coffee. Pabukas din ako pa.
May sugar pa, sir. Sige, isan lang muna.
Lagyan mo pa.
Creamer ka rin ah. Creamer.
Ay, sakto lang pala pag dalawang sugar.
Isa pa?
Mm. Saan sugar?
Yan. Sakto pala. Tag dalawa. So guys, kakain muna kami guys sa... Ay! <laughs> Wala.
Wala na sa inyo.
Oh guys.
Ano ma?
<laughs> Tapos na kami guys. Oh. Okay guys, alis na kami. Sa ano kami pupunta guys? Sa tulay ng ano, yung papunta sa Caridad guys. May tulay doon eh. Dati kasi ano to? Yeah. Oo. Basnig. Basnig yan. Guys, so may ano. Yun yung sa ano ba? Yung mga ano ng Mamalakaya. Oo, yan. Yan guys, oh. Yan guys, dito nung nag-aaral ako guys. Dito kami sumasakay dati. Okay na nga ngayon guys eh. Diyan kami sumasakay. Yung may mga bangka pa dati sila lolo. Yan, diyan kami. Ayan guys, oh.
Yan kami nangangawit lang.
Ah, tinanggal na yung ano guys, may tulay dito eh. Ano na, tinanggal na. Wala na yung tulay.
Ay, hindi na.
Maningin tayo guys ng huli nila.
Nakarami na tayo.
<laughs> Kuya, may huli ka? May huli ka? Ah, wala. Akala ko may huli ka eh. Nangungulit dito guys, nagtitingin ng huli nila. Hindi ko alam pa kung nandiyan pa sila, yung mga kamag-anak namin.
Bago nitong tulay na tayo. Bago wala.
Oh, bagong gawa. <laughs> Ayun guys, oh. May ano na rin doon guys, oh. Yung support. Dati wala yan guys nung nag-aaral ako ng high school dito. Yan. Wala. Tsaka yun guys, yun doon, mayroon na talaga yan dyan. Hanggang doon. Ano yan eh, nalilingas pa nga ako dyan guys. Kapag naglalakad kami pa ganon. Tapos doon sa may, ano, Sol- Solari Street. Doon kasi kami nakatira guys. Oh, yan na lang guys. Yan, dito guys ako isinilang sa bayan ng Atimonan. Guys, pupunta muna kami sa hardware. Dinaan ko lang kayo guys dito sa tulay namin. Tulay ng Atimonan. Ganda guys ng ano no, design niya no. Mga uh, native, native design. Mga design design, mga parang katutubo, <laughs> ganun. Ang dating, ang design niya. Ayun guys, oh. Barangay Caridad Ibaba. Ayun guys, nag ano na kami. Nakabili na kami ng, ah, bumibili pa lang pala kami. Bumibili pa lang kami ng yero. Tapos, ah, kukunin na lang siya ng pamangking ko. Dito kami bumili kila ate. Ayan, nagbabayad na kami guys. Um, bumili kami ng yero.
Ano lang, yung this size lang. Doon para doon sa, yung sabi ko sa inyo guys, na tinanggalan ng bubong.
Ay, hindi sa second gate pwede.
So yun, bumili kami ngayon para ilagay ni nila kuya. Kasi paalis na kami guys, ibabalik na kami ng Maynila. Nagmamadala kami bumili. Kasi ngayon guys, babalik na kami kasi yung trabaho ng asawa ko, hindi pwedeng tumagal kami dito sa, sa amin.
Sige po, pagbalik po namin bahay, bahay po ng
So bali laging two days, diba guys? So dito kami bumili. Ayan guys, so hindi walang pangalan guys eh. Pero dito kami bumili. Tapos susunod naman guys yung loob ng bahay ni nanay. So ano muna ngayon, yung labas muna para mabubungan siya ng maayos. Ayun guys, so na bumili na kami ng Volcasel tsaka yung, yung umbrella guys para sa yero. Ayun na guys, kinakat na yung yero guys. Gagawin siyang six size. Ayan guys, so kasi maliit lang yung labas. Ayan guys, nakat na nila kuya. <laughs> Ayan. Cut na guys siya. Ayan na. Cut na siya. Bali, anim na piraso siya guys. Tatlo lang siya guys. So, kinat. So, yung anim. Ayan. Tapos na guys. Nabilot na. Pwede yung isa pa? Baka maputol. Hindi kaya?
Hindi na kaya, nakaya.
Hindi na yan?
Mayroong ano yun, may nakalagay na karton.
Abo. <laughs> Sige. Kaya ba? <laughs> Mahaba-haba oh. Okay guys, so, ano na kami sa Rizza. Bye guys.
Oh, ikaw.
Ay! Wait lang, wait lang. Ayos lang ako. <laughs> Kasha?
Ah.
Okay guys, nakasakay na kami guys. Balik kami sa Rizza. Guys, paalis na kami. Ito na yung pangalawang araw, di ba guys? So, kaya balik Manila na. Tapos na yung ano namin. Yung yero. Yung gagawan yung ano ni nanay. Hindi ko kinunan talaga. Papakita ko na lang yan sa inyo guys. Pag mabalik na naman ako dito eh. Alis na kami guys. Okay. Tara pa.
Ano
Ah, papuntang Lucena po. Stay tuned guys. Ito na guys sa bayan. Okay guys, nandito na kami sa terminal. Ito guys yung pier. Ayan guys yung papunta ng Alabat. Yung barko na yan. Yan yung pantalan. Yan guys. Oh, view namin. Saka tumalon yung cellphone ko, no? Yari. <laughs> Pagbitaw. Okay na guys. Stay tuned guys. Sa Lucena naman kami pupunta. Ay, nakasakay na kami sa, ano guys, sa van. Ito guys, paalis na kami.
Dalawang araw lang nawala ako eh.
<laughs> Ganun na.
Sabak na aking trabaho.
Guys, andito na kami sa zigzag.
No.
Hindi ko kita yan dito. Uy, may falls guys. Hey!
Ang galing dito, ano, doon nakita ko.
Ah, guys.
Yung tubig only.
Oo. Siyempre, galing sa bundok. Sano lang po, kasi sa Maynila kami. <laughs> Dito ho, normal na sa kanila yan. Andito guys ako sa bandang ano, kaliwa. Kaya hindi ko masyadong makita doon sa... Kasi ito makikita nyo guys, puro puno. Ito na guys yung ano, yung ano, spot niya. Ayan na guys. Ayan lang guys. Yan ang kaya dito sa kaliwa. Okay guys, ito na yung last ng dulo ng zigzag. Bye bye, Lucena naman tayo. Terminal lang kami guys, bababa na kami. Stay tuned guys ha. Panilagay ko na sa dulo. <laughs> Dito kami kumain guys. Sarap yun. Munggo. Sarap guys niyan. Tapos ito, hindi ko alam kung ano guys yun. Nilaga. Nilaga. Nilagang baka. Ah. <laughs> Asa na yun?
Mistake nyo.
Pasa dulo ah.
Ah, nakalagay dito.
Na. Okay, kakain muna kami guys. Yeah.
Anong drinks mo? Kumuha kang drinks?
Di pa. Isip, anong bihon, di ba sabi?
Bihon ba yan?
Okay guys, kakain muna kami.
Bihon.
Pansit bihon nga, ayaw maniwala.
Hindi bihon to.
Ano?
Pansit lang.
Ha? Ayan guys. <laughs> Ubos na yung pagkain namin.
Nalaglag ka mo.
<laughs>
Nalaglag ko yung mga laman. Natapon. <laughs>
Nahinipan po ng asawa ko, ubos. <laughs> Ayun. <laughs> Soft drinks na lang natitira. Guys, umuulan. Ate na guys, oh. Umuulan na, ang lakas. At yung balita kaninang maga guys, eh, sabi, nagmamadali kami, inabot pa rin kami. Mauulan daw. Ayun, inabot na kami ng ulan. Dito kami guys sa ano, terminal, ayan.
Budin. Budin to guys. Mga ano sa amin. Is, isa lang pa?
Hindi, may nakuha na ako doon iba.
Ah, may nakuha ka ng iba?
Ah, tikoy, ayaw.
Ano to? Ay, parang ito yung cake na inano natin, no? Nakita mo lalagyan?
Oo nga. May mga yun order namin.
May nag-ano sa amin. Sabi ko, Quezon po ako. Sabi ko, dinala ako ng ganito.
Magkano sa'yo yan?
Ah, four seventy po yung malaki.
O, sabi ko sa'yo eh. Seven, seven fifty.
Magkano bigay sa... Ah, malayo nga, kaya seven fifty.
Ay, saan po nag sama na?
Bulacan.
Ah, malayo.
Ah.
Dito po kasi ano eh. Uh, factory price na yung ano.
Ah, kaya. Dinal dineliver lang sa amin.
Sabi ko, kuha nito, mura lang eh. Kalahati ang presyo na.
Okay lang kuya, baka makita ka. Ah, sige.
Ay, okay naman, okay lang.
<laughs> Baka mamaya ayaw ni kuya eh.
Vlog niyo po.
Nagbablog ako. <laughs> Okay. Okay na?
Hindi, meron pa.
Ah, meron pa? Sige.
Sana ito kinuha ko po yan.
Dito kami bumili guys. Yan o. Yung stall ni kuya. Yan. O, dito lang to guys sa circle yan. Ay, yung terminal. Terminal siya ng Lucena. O, di ba guys? Ang dami. Pag gusto, gusto nyo guys mag-ano ng mga pangmerienda, mga pasalubong. Ayan guys, oh. Ang sarap guys. Doon ka nung nakaraan guys, doon naman kami bumili sa banda doon. Ngayon dito naman kami. Okay guys, sasakay na kami sa bus. Okay.
Pwede yun, sir. Ano ba ito matigas yan?
Okay guys, nakaupo. Okay guys, dito na kami. Ayan guys, oh.
Kaya.
Ang dami rin palang pasalubong dito, oh.
Ha?
Ayun, oh, ang dami pasalubong din, oh. Ayun, oh. Ayun guys, oh, mga pasalubong, pasalubong, pasalubong.
Kasya ba ito? Ay, ito.
Tsaka yun. Akala ko ano, yung wala dito. Ayun pala guys, ang dami rin.
Oh. Nasa bahay ka ba?
Ah, guys, paalis na kami. Tiaong Quezon, guys. Nag-stop over kami guys. Kaya nagpabili kami ng buko. Tsaka ano yan pa? Pati nga pa.
Kain tayo na. Ito.
Ngayon, nakabili kami ng buko roll. Tsaka buko pie.
Buko pie.
Ito yung kanina yung mango.
Oo. Mango pie.
Yung mango pie. Kanina yan.
Pamigay namin sa kapitbahay.
<laughs> Ang daming binili guys.
Dami namin pinamigay. Mamimigay kami doon.
Pasalubong guys.
Hindi, mamimigay kami sa
<laughs> Mabigay ito. Ay gayon na guys, oh, nag-stop over kami. Yan. Dito kami ngayon sa station nila. Ay guys, nandito na kami sa Magallanes. Nakababa na kami. Susunduin pa namin yung anak namin guys. Pero yung kuya niya yung kasama niya, doon kami magkikita na lang sa Trinoma. Ang ganda guys ng fountain, no? Ng Magallanes. So yun po. Thank Stay tuned guys. Guys, nandito na kami sa Trinoma.
Ayan guys, kakain kami rito sa Kenny Rogers. Ayan guys, oh. Ayan guys, oh. Ayan, nag-order dyan yung asawa ko. Ayan guys, ito na, kumakain na kami guys, oh. Chicken.
Sabihin naman, ay, panay kain ah.
<laughs> Ayan. Okay guys, ito na lang yung pakita ko. Last na to guys kasi ano na, uwian na. Tsaka yung battery guys, ano, ubos na. So, goodbye na guys ah. Subscribe, subscribe, likes, and comment. Stay tuned to my next video guys. Bye-bye.